DavidLicauco hiwalay na sa non-showbiz jowa, anyare? Tila pasabog ang simula ng 2025 dahil maging ang kapuso actor na si DavidLicauco ay hiwalay na rin sa kanyang non-showbiz jowa. Trending ngayon ang actor sa social media dahil marami sa mga netizens ang nakakita sa isang post ni Joy Marcelo, ang vice-presidente ng GMA Talent Management Arm na Sparkle. Makikita sa kanyang Instagram post noong December 2024 ang kaarawan niya kasama si David at ang isa pang kapuso star na si Nikki Co. Mga single ngayong Pasko, at DavidLicauco at Nikki Co underscore, saad ni Joy sa caption. Ang naturang Instagram story ay muling lumabas matapos ang pag-anunsyo ng ka-love team ni David na si BarbieForteza na hiwalay na ito sa kapwa kapuso actor na si Jak Roberto. Matatandaang noong June 2024 ay inamin ng binata na taken siya, pero hindi nito binanggit kung sino ang girlfriend nito, ngunit may mga netizens na tila may ideya na kung sino ito. Noon pa man ay marami na ang umiintriga na hiwalay na sina Barbie at Jack, lalo na nang umingay ang tambalan ng aktres at ni David na tinawag na BarDa, pero ilang beses itong dinenay ng dalawa at ngayon ngang 7 years na sila ay tuluyan na silang naghiwalay. Marami naman ang natuwa at nagdiwang sa mga BarDa fans sa paghihiwalay ng longtime couple na Jack B. Samantala wala pa namang inilalabas na pahayag si David hinggil sa pagiging single. DavidLicauco single na rin katulad ni BarbieForteza. Coincidence ba o may something fishy?